Hello guys, mega mega love shout out to everyone for today's video. Ayan, may i-share lang ako sa inyo. Buhay abroad, buhay OFW, buhay atsay, buhay katulong, buhay kuskus kubeta. <laughs> So ayan guys. Ano nga ay masishare ko? Charot. <laughs> Hello guys, for today's video, yung aking mai-share, ano, guess nyo kung ano, nakatulog ako sa kakaantay sa aking amo. Na-experience nyo na ba yan, guys? Shout out sa lahat ng mga OFW. Na-experience nyo na ba? Yung late umuwi yung amo nyo, tapos antok na antok ka kasi masama yung pakiramdam mo. Guys, first time ko talaga for how many years, first time ko nga nakatulog. 10:30, hindi pa dumating yung amo ko. Nung nag-dinner kami, tapos naming dinner, na nanonood ako. Sabi ko sa kasama ko, "I'm very sleepy." Hindi pa kami nagligpit namin kinainan dito sa mesa. I'm very sleepy. Dito lang ako nakaganon. Guys, nakatulog talaga ako. As in, siguro mga 10 minutes or 15 minutes. Antok na antok ako. Pero masama yung pakiramdam ko. Alam ko na nahihilo ako. Masama yung pakiramdam ko. Parang no good yung body ko. Ganon. Parang pagod na pagod yung katawang lupa ko sa kayod kalabaw dito. Ganon. So, nakatulog talaga ako. Yung kaibigan, yung kasama ko, nanonood. Tumatawa kasi comedy yung pinanonood niya. Tapos namalayan ko, sabi ko, parang tutulo yung laway ko. <laughs> Yun pala, nakatulog talaga ako sa ganun lang ako, guys. Nakatulog talaga ako. Tapos sabi ko sa kasama ko, "Tara na, magligpit na tayo, ano na tayo maghugas." Hindi pa umuwi yung babae, hindi rin umuwi yung amo kong lalaki. So, nung nagtapos kami maghugas, dumating yung ano, yung amo kong babae. Sabi niya, "May pagkain ba?" Sabi ko, "Wala. Walang luto." <laughs> "Ha?" Sabi ni ano, ni sir mo dito kakain.
Binibiro ko, "Ano ba pagkain dyan?" Sabi ko, "Yan o, yan ang pagkain." Sabi niya, "Mamaya na lang yung sabaw. Mamaya na ako maghigop ng sabaw," sabi niya. Yung amo kong babae, yan yung ano, maganda sa kanya kasi pag nagkain yan, kanin, pinggan, kanin, yan yung mga ulam, gulay, lahat mix na yan. Tapos may isang bowl na sabaw. Yan. So sabi niya, "Doon ako sa taas kakain, ah. Bababa ko na lang yung pinggan ko mamaya." O, di, lahat na naligpit na namin yun sa kusina, naghugas na kami, napatuyo na namin. Sabi ko sa kasama ko, "Tara na, doon na tayo sa kwarto maghiga," sabi ko, "para makarelax naman yung katawan natin," sabi ko. "Pero antok na antok na talaga ako," sabi ko. Nanonood ako, sabi ko, mag-ano sana ako, mag-upload, ganon. Ano ba pwede kong ma-upload? Ano ba yung chine-check ko yung mga videos ko o ano ba yung naka-save dyan? Sabi ko, para mang-delete na ako ng aking mga ibang mga video na na-upload. Guys, hindi ko namalayan, guys. Tinabunan ko lang ng kumot yung mata ko. Yung dito ko banda. Ala, nakatulog na ako. Tapos, hindi ko namalayan. Sabi ng hinanap, pag-uwi ng amo ko, sinabi niya sa ano, sa kasama ko, saan daw ako. Sabi ng kasama ko, "Nakatulog na si ate." Sabi niya, "Ang aga naman." Hindi niya ako ginising. Tiningnan niya talaga ako sa kwarto daw, sabi ng kasama ko. Kasi, alam niyo guys, hindi talaga ako palatulog. As in, kung maganda yung pakiramdam ko sa tanghali, hindi mo ako mapatulog. As in, kahit anong pagod, pagod ko, hindi mo ako mapatulog sa tanghali. So, di na ano na yun. Nakatulog na ako, tiningnan niya daw ako sa kwarto. "Ah, tulog na nga," sabi niya. O, di siya lang nagligpit lahat. Siya yung nag-ano, nag-prepare ng dinner ng amo ko. Amo namin, sabi, tapos nagising ako, mga 12 plus na, mag-almost 1 o'clock na, nag-CR ako. Sabi ko, "Hala!" Sabi ko, tiningnan ko sa ano, sa mesa, diyan sa sala. Tapos na siya kumain, nakatulog na rin yung kasama ko. So, yung ano lang, ano ko lang dito sa ano, sa mga OFW, yung mga walang pahinga, di ba? Siyempre, pagod-pagod, sobrang pagod yung ating katawan. So, kailangan din nating magpahinga, di ba? Sa lalo-lalo na sa ano, sa katulong na iisa lang sila sa bahay. Ako hindi naman masyadong ano yung trabaho ko dito, hindi naman ako masyadong pagod. Kaya lang siguro napagod ako, 'di ba, sa una kong video, nag-cut ako ng kahoy. Siguro nabasa ako noon, nabasa ako siguro. Pero naligo din ako kagad. Siguro basa na ako pawis, tapos nabasa pa ako ng ulan. Siguro yun siguro. Tapos parang sabi ko nahihilo ako, parang sumasakit yung ulo ko. Hindi ko talaga maano. Sabi ko parang sobrang pagod ako.
At saka nung day off ko, nag-jogging pa ako 30 minutes. Sabi ko, "Ha, bakit sobrang pagod ng katawan ko?" Yun. So, yan lang yung aking mai-share kasi halimbawa, minsan sa tanghali, kahit hindi namin busy, hindi ako yan natutulog, hindi ako na kahit wala dito yung matanda, wala dito yung mga amo ko. Hindi ako natutulog, guys. Hindi mo ako mapatulog yan sa tanghali kung hindi yung maganda yung kondisyon ng katawan ko. Yan lang talaga kung masama yung pakiramdam ko, sumasakit yung ulo ko, ayan. Surrender talaga yung katawan ko. Matulog talaga ako yan, bilis. Hindi pa yan 5 minutes, tulog na ako niyan. Kaya, ayan, yung ma-experience ko dito. <laughs> First time nakatulog sa kakantay ng aking amo. Yung nakaraan nga hanggang alas 12, hindi, inantay ko talaga siya. Kasi minsan kasi yung amo ko, mayroong client na ano, na siguro late na yung meeting nila o ano, minsan ano yan, minsan ano din eh, may mga oras siya talaga na late, daming ginagawa, busy. Pero ang saya-saya namin kapag hindi siya kakain dito. Kasi minsan sa isang buong linggo, minsan dalawang beses lang siya kakain dito ng dinner. Minsan nga wala eh. Ang saya-saya namin kapag hindi siya kakain dito kasi alam mo, hindi busy sa kusina. Kasi isang oras bago matapos kumain, antayin pa namin yan. Kahit antok na antok ka dyan, nakatunganga ka minsan sa cellphone mo, minsan mabitawan mo na yung cellphone mo. O, di ba? So, yan ang buhay abroad. Masaya kami kapag walang dinner yung aming mga amo. O, shout out dyan sa lahat ng mga OFW. O, makarelate kayo, di ba? O. So, yan lang guys yung aking mai-share for today's video. Nakatulog ako <laughs> sa kakantay sa aking amo. Pero ano din naman eh, hindi ka nila ginigising kapag alam na nila tulog ka na. Sabi nga ni Lola, sabi niya sa kasama ko, "Matulog ka na, ako nang bahala magligpit dito, i-cover na lang yan yung natirang ulam." Sabi niya, antayin niya daw, tapusin niya lahat daw. So, ayan, siya nagtapos lahat. Kasi siya rin man minsan yan, palagi naman yan late magising sa umaga. At saka yun isa pa guys, kahit late ako matulog sa gabi, sa umaga, ano yan yung gising ko, nauuna pa ako sa alarm ko. Hindi talaga ako sabi na malate na gising o ano, hindi. Consistent yan yung gipagising ko. Minsan lang nga, tinatamad ako bumangon o ganun. So, ayan lang guys yung aking mai-share for today's video. Buhay abroad, sakripisyo ang kailangan natin dito. This is Ghie Patchicoy, nagsasabing mag-ingat tayong palagi lahat at ingatan natin yung ating sarili. God bless us all. Bye! Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. Buhay abroad.